Good morning, good morning, good morning, good morning guys. Okay. Isang mapagpalang magandang araw na naman sa ating lahat guys. So, ang oras natin ngayon ay meron tayong 6 a.m. guys. Tapos, maulan ngayon. Maulan. Kaya makulimlim, tapos yung charge ng solar panel natin is 12.5 tsaka 13.7. So ano pala to guys, magkaiba sila ng battery. Yung isa battery ng motor, tapos yung isa battery ng yan. Tapos konektado sila dito sa isang solar panel lang sila guys. 400 watts. Kaya so pag makikita nyo guys na yan, nagbi-blink-blink yan. Meron yung switch dito. Pag papatayin tong switch na to guys is sabay silang mamamatay. So ayan po guys. Wala na yung charge ng solar panel natin. Ayan. So ayan po. Isang solar panel lang po sila. Yung pagwa-wire ko naman dito is negative, negative at saka positive lang naman to guys. Tapos ganun din dito. Same lang.